Tinatawag na Horn of Africa o Silangang Africa, matatagpuan ang bansang Ethiopia. Kilala ito sa opisyal na pangalang Federal Democratic Republic of Ethiopia. Sa oras na sinusulat ko itong script, ang date ay July 6, 2023. Pero sa Ethiopia, ito ay June 29, 2015. Ito ay dahil sa kanilang kalendaryo. Kung babalikan ang kasaysayan, ang Ethiopia ang natatanging bansa sa Africa na hindi na-colonize ng mga Europeans. Well, naokupa naman ng Italy ang Ethiopia sa loob ng 5 taon. Ngunit saglit lang daw ito kaya hindi ito kinokonsidera ng mga historian na talagang na-colonized ang bansa. Kaya ito'y itinuturing na pinakamatandang malayang bansa sa Africa. Karamihan kasi sa mga mananakop sa Europe ay gumagamit ng Gregorian calendar, dahilan para lumaganap ito sa mga nasakop na mga bansa. At dahil nga hindi nasakop ang Ethiopia, hindi sila naimpluwensyahan ng Gregorian calendar. Ngayon, ang Gregorian calendar ang ginagamit ng karamihan sa mga bansa sa mundo, kasama na ang Pilipinas. Samantala, ang Ethiopia ay merong sariling kalendaryo na tinatawag na Ethiopian calendar o Ge'ez calendar. Ito ay nakabase sa Ancient Coptic calendar. Ang Ethiopian calendar ay merong 13 months. 12 months dito ay merong tig 30 days. Ang ika-13 na buwan ay tinatawag na Pagome. Ito ay may 5 araw lamang o 6 na araw kapag leap year. Ang leap year sa Ethiopia ay nagaganap kada 4 na taon, kung saan merong isang araw na nadadagdag sa huling buwan ng taon. Ito ay para maitugma ang kalendaryo sa solar cycle. Ang kalendaryo ng Ethiopia ay nakabase sa paniniwalang si Adan at Eva ay nanirahan sa hardin ng Eden sa loob ng 7 taon bago sila umalis ng magkasala. At dahil sa reference point na ito ay naiiba ang pag-estimate nila ng taon ng kapanganakan ni Jesus Christ. Sa Ethiopian calendar, si Jesus ay ipinanganak noong 7th BC, kaya kinalkula nila ang kanilang mga araw simula dito. Samantala sa ibang calendar, si Jesus ay ipinanganak noong AD 1. Ang mga Ethiopians ay gumagamit ng proseso sa pag-compute ng kalendaryo na kung tawagin ay Baheri Hasab o Sea of Ideas. At dahil ito ang kanilang sinusunod na proseso, hindi nila ito binago nang baguhin ito ng Catholic Church noong 500 AD. Ito ang dahilan